Ah, may kandila rin pala dyan. Insan yung tiyan mo, malaki. <laughs> Anuhan mo? <laughs>
Ale, Nazareno, fifty lang, Nazareno niya, ale, oh. Ale, fifty lang yan, Nazareno, ale, family, oh.
Ayan, okay na.
Ale, Nazareno, blessing na Nazareno niya, ale,
Tara kita sa Daming tao.
Ah, Nazareno, blessing na Nazareno niya, ale, Nazareno. Ale, Nazareno, Sorry.
I-send ko na lang sa'yo. Ay, Quiapo. Di ba sabi pag may pakulam ka, bili ka ng ano, Quiapo, ano ba yon, kandila na ano? Ano nangyari sa cellphone mo?
Tayo ka doon.
Bakit ganyan?
Tayo ka lang doon.
Di atay. <laughs> Ayan, sumisiga na siya, guys. Oo na, saglit lang, sorry.
Sa birthday ko naman.
Yeah, welcome to my vlog.
Hello to my vlog.
<laughs> Ang init! Tara.
Hosana sa kaitaasan. Pinagpala sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Madaling sabihin nagdarasal, pero ang ipakita ang pagmamahal na yan ang siyang hamon sa atin. Kaya sa ating pagninilay ngayong umaga, mission mo, mission ko, ipakita si Jesus Nazareno.
Dami ng tao.
Kanino? Sa mga taong nanghihina, sa mga taong nawawalan.
Ay, wishing pala yan. Wishing candle. Insan, wishing candle daw. Wishing, magkaroon ka ng jowa. Ayan, red. Red is green, blue is pink. Ito pala yun. Wishing daw.
Para nakukonsensya yung may mga ano sa'yo. May
Ay, wag na.
Ah, ibig sabihin para makonsensya yung nangutang sa'yo.
mga may kasalanan, hindi lang sa utang. May mga kasalanan sa'yo, mga nanloko sa'yo.
Mga, mga ex, ganon.
Oo.
Mga
Mga ex.
Mga kaibigan, gano'n lahat.
<laughs> Oh, okay.
Oo, lahat ng mga ano.
Salamat po, Nay.
Salamat po.
Now, may idea na po kami.
Pili na, pili na, oh.
<laughs> Pumunta ka lang ng Quiapo kung may kasalanan yung mga tao sa'yo, ipagdasal mo pala. Itirik mo ng milyong kandila.
Kulay, kulay itim.
Ayan, dami. Minsan, oh. O, diba? Naka-vlog si nanay. Pumunta na lang kaya tayo sa Jollibee or sa Mang Inasal or what. Ang init insan eh.
Kaya nga.
Sa Jollibee or, ayun o, doon tayo sa taas para makita natin yung baba.
Jollibee.
Oo. Akit tayo sa taas. O, may K F C rin dito eh. Pero maraming ano, maraming.
Mas mataas dito sa... Pero pagka umalis ka, huwag mo nang balik.
Sa Jollibee na lang. Ang init eh. Habang naghihintay tayo kay Rana or gusto mong umikot doon sa kabila, sa harap. Ang ganda kaya doon.
Hindi ko pa napuntahan doon, tara.
Ang ganda eh. Ang ganda doon sa harap eh. Tara, punta tayo. Ano naman yung mga gamot-gamot na yan?
Ano po yan?
Gulayin. Gamot?
Yan.
Yung,
Lahat pong mga dahon.
Pampaligo lang yun sa bago.
ah, paligo ng mga bugat-bughat. Pag bagong anak, may ano ka, yung,
Ano to, insinso?
ay, ay, insinso.
Ayan yung kailangan mo yan sa bahay mo.
Ito yun.
Oo.
Anong gagawin dito?
Sinusunog din, nilalagay sa uling. Nilalagay po sa uling, di ba?
Opo.
Susunog. Tapos ipaamoy mo doon sa bahay. Yung mga bad spirit lalabas.
Oh, okay. Magkano isa nito?
fifty po.
singkwenta. Dalawa.
Ito po, o yung halo po.
Ito, ka, ito.
Ay, ba't may ganon?
Maano yung amoy.
Asa pa yung mga plastic?
Diyan mo yan sa pagpasok mo sa may pinto. Oo, kasi buhay yun.
Sige.
Kabuhayan.
Ano naman yung palay? Regla. Oh, palay, pamparigla.
Ano yung palay?
Iba yan, te. Hindi yan pamparegla. Palay yan.
Ano to, wholemeal?
Oo.
An ah,
Paswerte yan, te. Pabuenas yan.
Bawal sa alin?
hindi ko alam. <laughs> Mamaya, makukuryos tayo kung maghanap pa tayo.
Ay, ayan yung pamparigla. Nilalaga ata yan eh. No?
Hindi ko alam.
Ay, tingin-tingin lang po, Nay. Tempered glass.
Yan guys, so kasagsagan nandito po kami sa labas ng Quiapo. So very curious lang kami sa mga something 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 na nilalatag dito. And then, ayan.
Maan tsaka din. Mga ano yan?
Mapaso. Alin, bakit mapaso?
Sigarilyo.
Ayan insan, no, dyan tayo dadaan. Hindi ka pa nakapasok dito?
Ay, oo nga, luwag dito, no?
Oo, maganda rito sa labas. Dito nga ako. Ayan, I'm back here kung saan ako dumating kanina. So, ang ganda dyan sa Nazareno, insan, no?
Ay, hindi ko.
Dito ka muna, pa-picture ka. May Nazareno, Nazareno dyan.
Tingnan muna natin yung gilid. Plaza Miranda.
Ay, ito.
Di ba bawal nagtitinda dito sa loob?
Nay, meron pa rin. Ay, ito yung Plaza Miranda, guys. Plaza Miranda, ipinangalan kay Jose Sandino Y. Miranda. Ingat, yaman ng Pilipinas, eighteen fifty-three eighteen fifty-four. Naging tanyag dahil dito inalalahad at minsan ipinagtatanggol ang mga proyekto at polisiya ng bansa. Dito rin pin-, ginaganap ang mga pagtitipong pampubliko tulad ng Meeting de Avance at protesta sa plaza. Nangyari ang pagsabog sa pulong ng Partido Liberal na ikinasawi at ikinasugat ng marami. twenty-one August nineteen seventy-one na nanatiling lugar ng mayamang pang, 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 pag, pagpapahayag.
Malayang pagpapahayag.
Ay, ito yung ano eh, yung, di ba yung maraming patay noon, yung si, si Marcos pa?
Dito tayo, picture natin yan. Oo, kasi ano yun ni Aquino. Kagagawa ni Aquino yun.
Oh.
Yung bangta?
Oh, magpicture picture, syempre, saglit lang.